Mga sangkay, mga amiga, maupay nga aga. Chuzan, buenos dias. Amiga, amigo, ayan. Ito na naman ang inyong Inday Waray at magdadadaldal na naman ako sa inyo. Ipapasyal ko lang kayo dito sa aking pangalawang tirahan dito sa Hong Kong. Ayan, dahil nagmamaganda kami, naglalakad kami imbis na sumakay ng shuttle bus. Actually, wala naman pong pamasahe kung kami po'y sasakay ng shuttle bus kasi dito po sa aming tinitirhan, eh may service po kami. Tap-tap lang po ng card at kami makakababa na sa Tsuen Wan MTR. Andito po kami sa taas ng bundok. Sa Karen Hill Building po kami nakatira, sa likod po ng MTR station ng Tsuen Wan. Andito po kami sa bundok, kaya kung inyong mapapansin, puro green ang inyong makikita at ang ganda rin po ng ambience ng aming tinitirhan. Ayan po. Welcome to Karen Hill. <laughs> Ayan guys, papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang aming tinitirhan dito sa Hong Kong. At nagpapasalamat po kami sa pagkakaroon ng mga mababait na amo. Kuripot man ang amo ko, okay lang, basta't hindi ako nagugutom. Ayan guys, kami po'y bababa kasi po'y kami nagpapataba <laughs> ng legs. Charis. Actually po guys, ang taba-taba na po ng inyong lingkod. Kaya ayan, sinusubukan kong mag-exercise paunti-unti, maglakad-lakad kasi mahirap na po. Health is wealth po sa aming mga OFW. Pag OFW ka po kasi, kailangan alagaan po natin ang ating mga sarili at wag na wag po ninyong pababayaan dahil yun po ang ating puhunan. Bye-bye!